Sa lahat po ng Pilipino saan man panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao at N C R o sa ibang bansa, <clears throat> ito na po, malalaman po na natin ang katugunan, kasagutan sa lahat po ng ating mga haka-haka o ating pong dapat malaman patungkol sa bigas kung bakit pa po halos mataas pa po o mataas pa po ang presyo ng bigas sa ating bansang Pilipinas. Bagamat andun na po yung sigasig, tiyaga, determinasyon ng ating Pangulo upang maipababa, mai-, maibaba ang presyo ng bigas, lalo-lalo na po ang mga Class A o mga ma-, sabihin natin masarap na, na bigas. So ito na po, nagpahayag na po ang, ang palasyo sa pamamagitan po ng direktiba ng ating Pangulo, sa pamamagitan po ni Yusek, uh, Yusek, uh, Claire Castro. Ito na po at atin na po mapapakinggan, maririnig, uh, mapapanood sa kanyang pahayag patungkol po sa bigas at kung sino po, kung bakit po uh, medyo nahihirapan po ang palasyo, kung bakit hindi niya, hindi, hindi pa po halos maibaba ng tuluyan o mas up, affordable ba, yung sinasabi natin affordable, sapat-sapat na dis-, diskwento o discount sa, sa pagbili o sa presyo po ng bigas. So atin, atin na po siyang pakikinggan ang pahayag po ng uh, palasyo sa pamamagitan po ni uh, Claire Castro Yusek. So ito na po, pakinggan po na natin siya. Atin na po malaman kung sino po ang may author, kung bakit medyo at mataas pa po at naging maging at naging mataas po ang bigas sa ating bansang Pilipinas. So ito na.
Medinilla, Business Mirror.
Ay, ah, good morning, ma'am. Um, meron pong mga senatorial candidates na nagpo-propose na mabalik po yung kapangyarihan ng N F A sa pagbili ng bigas po. Um, meron na po bang proposal yung economic managers or economic team pagdating doon sa legislation para ma-implement yung proposal na yun?
Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A. Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taong bayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kalusog, kasalukuyan po, because of the rice tariffication law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies.
Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang tsansang mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taong bayan. Dahil dito sa Rice Tariffication Law, nawalan po ng kamay ang N F A at pati po ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na po naipapasatupad. Ang nangyayari po ngayon ng N F A, makakapagbenta lamang po sa Kadiwa, sa F T I, sa L G U. So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar. So kayo na po ang mag-research kung paano ba napapakinabangan ng mga importers. Alamin niyo na rin po kung sino ba ang malalakas mag-import ng bigas.
Thank you, Usec.
So yun po ang tunay na uh, tunay na katotohanan po na uh, nangyari. So mayroon pong uh, mayroon pong nagsibat, ano, mayroon pong gumawa ng batas, ano, isa batas, at mayroon pong author talaga na kung bakit napaka, I mean, kung bakit nahihirapan ng Pangulo na maibaba po ang bigas. So sa para sa akin po, uh, ako ako isang mamamayan din Pilipino, marala, uh, hindi naman hindi naman po mayaman, talagang ano po talaga uh, sapat-sapat po sa araw-araw na kinikita. So ano po, nananawagan, uh, ako po'y nagbibigay po ng aking saloobin na suportahan po natin ang ating Pangulo, ating mahal na Pangulo sa kanyang adhikain, sa kanyang pangarap na andun po yung passion, kung passion niya, pag-ibig niya na as possible talaga ginagawa niya yung trabaho niya, ginagawa niya yung, sa, uh, yung eagerness niya, yung sikap niya na maibaba, maipababa po ang lahat po ng pangailangan pang-araw-araw, pang-araw-araw nating pagkain. So suportahan po natin, lalo-lalo po yung uh, sinusuportahan po niya na mga senador, mga kongres, kongresta, kongresista. So kung maaari po sana, i, ano po yung passion po nila na uh, Maibaba po yung bigas at alam po naman natin na <clears throat> yun yung ini-endorse niya, yung uh, alyansa. So mag, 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 magmasid po tayo, maki, uh, maki, alamin po ang kanilang mga plataforma kasi yan po talaga ang pangarap ng mga alyansa po, uh, na lahat po ng bawat Pilipino maramdaman po nila ang mababa pong presyo o araw-araw po na pagkain na ito po'y abot kayang nilang mabibili. So yan po, suportan po natin ang uh, pangarap ng ating Panginoon. So andun po pag, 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 panawagan, pakikiisa, magkaisa po tayo sa hangarin ng mabuti sa ating bansang Pilipinas. So God bless us, Philippines. So mabuhay po ang lahat sa ating bansang Pilipinas. Mabuhay ang bagong Pilipinas.